Ang mga zebra ay mga African equine na may natatanging black and white striped coats. May tatlong nabubuhay na species, Grevy's zebra, ang Plains zebra, at ang Mountain zebra. Ibinahagi ng mga zebra ang genus na Equus sa mga kabayo at asno. Ang tatlong grupo ay ang tanging nabubuhay na miyembro ng pamilyang Equidae. Ang mga guhit ng zebra ay may iba't ibang pattern, natatangi sa bawat individual. Ilang mga teorya ang iminungkahi para sa paggana ng mga pattern na ito, kasama ang karamihan sa mga ebidensya na sumusuporta sa mga ito bilang isang deterrent para sa mga kumakagat na langaw. Ang mga zebra ay naninirahan sa silangan at timog Afrika at matatagpuan sa iba't ibang tirahan tulad ng mga savanna, damuhan, kakahuyan, palumpong, at bulubunduking lugar. Pangunahing mga grazer ang mga zebra at maaaring mabuhay sa mas mababang kalidad na mga halaman. Pangunahin silang biktima ng mga leon, at karaniwang tumatakas kapag pinagbantaan ngunit kumakagat at sumisipa rin. Ang mga species ng zebra ay naiiba sa panlipunang pag-uugali, na may mga plain at mountain zebra na naninirahan sa mga matatag na harem na binubuo ng isang may sapat na gulang na lalaki o kabayong lalaki, ilang mga babaeng nasa hustong gulang o mares, at ang kanilang mga anak o mga foal. Habang ang Grevy zebra ay namumuhay ng mag-isa o sa mga bakanteng magkakaugnay. Sa mga species na may hawak na harem, ang mga babaeng nasa hustong gulang ay nakikipag-asawa lamang sa kanilang harem stallion, habang ang mga lalaking Grevy zebra ay nagtatatag ng mga teritoryo na nakakaakit ng mga babae at ang mga species ay promiscuous. Nakikipag-usap ang mga zebra sa iba't ibang vocalization, posture ng katawan at ekspresyon ng mukha. Ang panlipunang pag-aayos ay nagpapatibay sa mga ugnayang panlipunan sa mga plain at mga mountain zebra. Ang mga nakakasilaw na guhitan ng mga zebra ay ginagawa silang kabilang sa mga pinakakilalang mammal. Sa kasaysayan, ang mga ito ay lubos na hinahangad ng mga kakaibang collector ng hayop, ngunit hindi tulad ng mga kabayo at asno, ang mga zebra ay hindi kailanman ganap na inaalagaan. Inililista ng International Union for Conservation of Nature, IUCN, ang Grevy zebra bilang endangered, ang Mountain zebra bilang vulnerable at ang Plains zebra bilang malapit ng banta. Ang quagga, isang uri ng Plains zebra, ay itinulak sa pagkalipol noong ika-19 na siglo. Gayunpaman, ang mga zebra ay matatagpuan sa maraming protektadong lugar. Sa kanilang natatanging itim at puting guhit, ang mga zebra ay kabilang sa mga pinakakilalang mammal.
Ang mga zebra ay itinampok sa sining at kultura ng Afrika sa loob ng millennia. Ang mga ito ay inilalarawan sa rock art sa Southern Africa mula 28,000 hanggang 20,000 taon na ang nakalilipas, kahit na mas madalas kaysa sa mga species ng antelope tulad ng eland. Kung paano nakuha ng zebra ang mga guhit nito ay naging paksa ng mga kwentong bayan, na ang ilan ay kinasasangkutan ng pagkasunog ng apoy. Ang kasabihan ng Masai na, "A man without culture is like a zebra without stripes," ay naging popular sa Africa. Ang mga taga-San ay ikinonekta ang mga guhit ng zebra sa tubig, ulan at kidlat, at ang mga espiritu ng tubig ay naisip na mayroong mga markang ito. Para sa mga taong Shona, ang zebra ay isang totem na hayop at niluwalhati sa isang tula bilang isang iridescent at kumikinang na nilalang. Ang mga guhit nito ay sumasagisag sa pagsasama ng lalaki at babae at sa wasak na lungsod ng Great Zimbabwe, pinalamutian ng mga guhitan ng zebra ang pinaniniwalaang isang damba, isang paaralan na nilalayong ihanda ang mga batang babae para sa pagtanda. Sa wikang Shona, ang pangalang Madhuve ay nangangahulugang babae, babae ng zebra totem, at isang pangalan para sa mga babae sa Zimbabwe. Ang Plains zebra ay ang pambansang hayop ng Botswana at ang mga zebra ay inilalarawan sa mga selyo noong kolonyal at post-kolonyal na Afrika. Para sa mga taong African diaspora, kinakatawan ng zebra ang politika ng lahi at pagkakakilanlan, na parehong itim at puti.